Hello mga kabiyahero, ito po si Mosang o si Baby ng Pepito Manaloto, ang uh, may-ari ng Elceps Budbod na matatagpuan nyo sa sixty Bukidnon Street, Bago Bantay, Quezon City. Siyempre, andito ako ngayon sa aking tindahan. Kasama ko, binisita ako, my God, ng nag-iisang Tonyo Byahero.
Mga kaibigan, ang tinuturing namin pambansang ate ng komedya, si Ate Mosang.
Hello, mga kabiyahero ni Tonyo. Tama ba?
Opo, opo.
<laughs> Hello, mga kabiyahero ni Tonyo. Ah, sa mga hindi po nakakaalam, kami ni Tonyo ay magkasama sa isang theater organization sa P U P way back, saka na lang. Alam niyo na yon. <laughs> So ako ang kanilang, isa sa kanilang alumni at si Tonyo ay uh, isa rin. Kung di, sa mga hindi po nakakaalam, magaling din tong umarte, tong biyahero na to. Kaya nga ang daming napinto, napuntahan eh, kakabiyahe, maarte tong Tonyo na to. <laughs>
Ate Mo, kailan niyo po nasimulan itong L C E P?
Ako matagal na, mga twenty oh nine, two thousand nine, mga ganito.
Um, ano po yung nag-inspire sa inyo para buksan yung ganitong klaseng negosyo?
Ay kasi lumaki ako sa Tondo, taga-Tondo ako, di ba? So ang nanay ko dating may karinderya. So sabi ko sa sarili ko, pangarap ko kapag ka nag, sakaling magbi-business ako, gusto ko sa pagkain din. Tsaka alam mo naman, mahilig akong kumain. Nakita niyo naman yung katawan ko, di ba? Balingkinitan. Kasi mahilig talagang kumain ng pamilya ko. And my brothers at ang sister ko, and lalo na ang nanay ko, nagluluto kasi yun. Ang nanay ko ay isang mahusay na cook dati. Natatandaan ko pa, kinikwento niya, nagluluto siya sa kantin sa may Arroceros nung araw. Yun ang una niyang trabaho. So, magaling na cook talaga ang nanay ko. Ganon din ang tatay ko, Bisaya ang tatay ko, magaling din magluto yun.
Eh, ano po yung pangmalakasang menu ng L C E P?
O, syempre, alam niyo na yung salitang budbod itself. Kanin, binudburan ng kung anong ulam. Pero ang pinaka, ano namin dito ay yung maskara ng baboy. Yung uh, parang crispy siya. At ma- ma- syempre, kung gusto mo mahilig ka sa taba, ay, sorry po, yun. <laughs> Yun. <laughs> At laman. <laughs> We put, at nag-add on na lang kami kung gusto mo lang. Meron kasing, may, ang Pinoy, eh, ikaw tatanungin kita, kung may kanin ka, hmm. ilan ang kayang ulam na pwede mong ilagay?
Ako po, ah, siguro kahit anong klase, kahit ilang klaseng ulam.
O yun, kita mo, ganun ang mga Pinoy. Kahit anong klaseng ulam, basta gutom sila, itatapin sila sa kanin.
Tama po. Tama. Ano po yung mga naging challenges nyo o mga na-experience nyo nung mga unang taon nung inumpisa nyo ang Elceps Budbod?
Ako yung unang taon, Yung unang taon, walang bumibili. <laughs> Kasi bago ako dito eh.
Opo.
Ah, parang, parang bago lang ako sa Bago Bantay. Lumaki ako sa Tondo, Manila. So itong Bago Bantay, lumipat ako dito kasi yung anak ko nag-aaral. Nag-aaral na at first time namin mag-solo mag-ina. So, nung nakaipon ako ng kita para maitayo to, syempre panibago sa akin yung lugar. Hindi naman ako kilala ng mga tao dito. Wala pang Pepito Manaloto noon.
Hmm.
Tumigil ako sa pag-aartista noon for a time.
Opo.
Nag-oopisina lang ako.
Okey.
Nag-oopisina lang ako dati sa Star Cinema.
Ah.
And then, both of my parents passed away. So, kailangan ko na maging independent.
Mm. Hmm.
So, yun, ah, bago ako. So, syempre, una, hindi mo kilala yung mga tao. Ah, maraming karinderya dito. So, ang dami mong kakompetensya.
Mm.
Kung nadaanan nyo ang strip ng Bago Bantay, ang daming mga karinderya. Maraming masasarap din kainan dito na, na mga karinderya na murang halaga ha, sa totoo lang ha.
Mm.
So, yun. Pas pangalawa, syempre yung, ah, kumikita ka. Naalala ko yung unang kita ko, two hundred fifty pesos. Sumunod, five hundred. Pero hindi ka give up eh.
Opo.
Hanggang sa yung personal money ko na inilalabas ko, mapaikot ko lang siya. Kasi may mga emple-, may mga tao ako eh.
Opo. Mm, tama.
'Di ba? O na, na inaasahan. Tapos dumating pa sa point, kahit yung kapatid kong panganay, kasama ko nagtitinda. Tapos hanggang sa nag-isip kami, sige, wag na lang tayo magkarinderya kasi marami na tayong kalaban. O sige, total mahilig ka sa tapsiyan. Ako, mahilig kami.
Mm.
Tapsilog tayo, nagtapsilog kami.
Okey, tapsilog.
Yun naman medyo umokay gradually, nag-okay-okay na.
Mm.
Diba? Nag-okay-okay na kasi may tapsilog kami, may mga sizzling, until sa, ah, wala akong tindang alak, until sa nawawala na yung mga sizzling plate ko. <laughs> Kasi yung, yung mga manginginom dito, gusto nila yung pulutan, di na babalik yung sizzling plate ko.
Tinatangay.
But they're nice people. Basta, sobrang thankful ako dito sa Bukidnon tsaka sa Bago Bantay kasi un-, until makikisama ka eh.
Opo. Mm.
Lahat ng mga paliga, papiyesta, donasyon, you will, ano, minsan, nung unang salta ko pa dito, yung nag-aaway bigla sa harapan. <laughs> So, syempre, ah, this Bago Bantay is what they call the Little Tondo in Quezon City.
Quezon City.
During that time, ganon.
Opo.
Buti na lang, wala na ngayon.
Mm. Medyo nag-evolve na po yung mga community.
<laughs> Nag, oo, oo, nag-involve, nag-evolve na sila talaga. Tsaka talagang, ah, ang, ah, nakakatuwa kasi pinupuntahan nila to talaga. Minsan nagugulat ako, may mga taga, um, Cavite, yung last time, mga taga South, may mga taga Fairview pa, basta iba-iba, iba-iba. Kahit hindi pa to na-i-vlog noon, may mga kumakain talaga, mga taga Novaliches, mga taga Caloocan, dinadaanan, dinadalaw talaga. Marami rin kumain dito na kinokopya.
Ah, oo.
<laughs>
Hmm, normal naman po minsan talaga sa negosyo pagdating ng gano'n.
Yes, yes. The only thing I'm really confident about is that sa pagkain kasi, ah, yung lasa, importante yung lasa tsaka yung yung mabubusog ba sila, ganun lang ako. So, hindi ako natatakot. Um, natutuwa pa nga ako that people is trying, sa lahat naman tayo may karapatang mag-business. Wag mo lang kopyahin totally, wag mo lang nakawin.
So, in terms of ex ah, challenges po nung una kayong nag-start dito, how about nung pandemic, especially nung pandemic?
Oh, nung pandemic siyempre wala kaming choice. Ah, lahat naman tayo apa apa apektado ng pandemya. Ah, after nung two months na sinabing, ah, parang nung in-announce na siya, nag-adjust kami ng konti hanggang sa tuluyan na siyang nagsara. So, tuluyan na siyang naisara. So, siyempre bago ko nagsara, binigyan ko kahit papaano ng maliit na amount yung mga tao ko para kahit papaano they can survive on their own. Nagbigay ako ng mga kung ano-ano, bigas or kahit na ano pa man. And then totally nag-close talaga siya. So, siyempre kahit nakasarado 'yan, umaandar yung kita niya, saan mo na naman kukunin yung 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 upa.
Mm, tama.
So, siyempre wala na naman akong choice, babayaran mo na naman 'yon, 'di ba? Ang masaklap pa, nung bago nung hmm, towards matatapos na yung pandemya, pinapaalis na kami nung dati kong puwesto. Yung dati ko pong puwesto malayo, yun lang.
Hmm.
<chuckles> Oo, yun lang.
Ilang hakbang po lang po yata.
Oo, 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 ma mag mag-aano daw, may may kukuha daw siguro. So, siyempre maliit lang ang upa ko doon, maliit yung upa ko do'n.
Mm.
Sa naintindihan ko naman. So, I was, ah, ah, effort na kailangang maghanap ako ng ibang lugar. Swerte ko naman may kakilala ako isang kaibigan, tinulungan ako na makita 'to.
Mm.
Kahit natatanaw ko lang, ah. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun, pi siyempre yaan struggle ka na naman kasi naghahanap ako ng mautangan ko para maitayo ko 'to kasi nung nakita ko 'to, tindahan lang talaga 'to. Pinalagyan ko ng kusina, pinalagyan ko ng C R. Kasi doon wala talaga, kusina lang, wala ring C R. So, ngayon mas slightly comfortable sa tao ko kasi may sariling C R na.
Opo, opo.
Mm, tsaka medyo medyo malaki-laki na yung kitchen, oo.
Hmm.
Sa totoo lang, ah, pine-perfect pa natin yung magandang customer service. Ang rule ng tindahan ko, maghihintay ka talaga kasi ito ay iniluluto. So, siyempre, ah, kapag ikaw ay customer ka, eh, pang panglima ka na, definitely maghintay ka maghihintay ka. Um, people will wait, has to wait at least fifteen to twenty minutes para makuha nila yung food.
Opo. Mm.
Ah, so I'm really thankful sa mga customers na dati na naming mga customer, alam na nila yung drill.
Mm.
Niluluto talaga kasi sine-serve, makikita mo sa loob, china-chop or saka ilalagay, everything, 'di ba? Yoon.
So, talagang, ah, tsaka nung magpandemya kasi, pinagbawal nung nagbukas, pinagbawal na yung mga mesa. Dati, ang mesa ko wal up, lima diyaan sa kalsada.
Ah, okey.
Ngayon, limited na yung oras ko, eh, parang alas otso ng gabi pwede kang maglatag ng mesa.
Oo.
So, minsan, ang babait ng mga customer ko, I'm really thankful sa kanila, nakakaunawa sila and they just want to eat, hihintayin nila.
Hmm.
Mm, so katulad nito maliit na yung space, 'di ba?
Opo.
So, hindi na rin kaya. So, kaya ngayon, ah, iba na yung nasa isip ko na kung papaano aayusin talaga lahat. Sa online naman sometimes siyempre mas marami yung order ng walk-in at saka take out, eh. So, minsan hindi na-e-entertain yung online, nagagalit sila da but they don't know that the s- place is really small hangga't hindi mo napupuntahan, saka mo maintindihan, ah, kaya pala.
Mm.
And siyempre hindi ako makapagdagdag ng sobrang dami ng tao ng tao, ng staff o ng tutulong kasi maliit din naman yung lugar.
Tama po.
'Di ba? So, talagang shifting sila, limited yung oras mo, limited din yung galaw, 'di ba?
Mm, tama.
Oo. So, yun. <laughs>
Ah, ito pong klaseng, ah, menu na, ah, niluluto niyo rito sa Elcep's Budbod, ano po yung sa tingin niyo, eh, yung kaibahan nito sa inyong sa mga ibang klaseng kainan o mga kakompetisyon?
May choices ka kung anong gusto mong ilagay, siguro yoon.
Ah, okey.
At pwede kang mag-request na, "Pwede bang gan'to?" Yung kung ano yung available na add-on.
Mm. Oo.
Oo, kasi sa iba, ah, fix na yung menu, eh. Eto 'pag sinabing budbod, may choice ka.
Mm.
Huwag mo lang kaming pahirapan magpaluto ka ng kare-kare, kaldereta, dahil hindi na yun ano, pang budbod.
<laughs> Oh, medyo mahirap pong lutuin yun.
<laughs> Oo, medyo mahirap na yun, ha. Pang pa at saka yung paella, ay day hindi. <laughs> On special occasion, we can do that. <laughs>
Gaya nga po nung sinabi niyo na nag-o-offer din po kayo ng online delivery, online order, nagkakaroon din po kayo ng meron po ba kayong catering service na ino-offer din?
Oo. Actually, hindi ako pa into that catering. Pero sa mga s- events, like yung mga food ng mga staff and ano, I I do that. Ginagawa na rin namin yan doon noon pa.
Ah, okey.
Basta mga halimbawa, breakfast, lunch, dinner, meryenda, yan may nagre-request sa'kin ng mga events company, yoon naka-schedule yun talaga.
How about po kapag may taping kayo or shooting sa tel television?
Oh, yes, sa te sa shooting at at mga two to three days before ang order kasi i aayusin ko pa, eh, oo, oo.
Two to three days. Kailangan i-prepare po ng gano'ng, ah, kailangan.
Oo, kasi ano, eh, marami kasing orders dito na sa lugar, eh.
Opo.
So, isisingit ko lang 'to, <laughs> Oo.
Hmm. Tama, tama po. Opo. Dapat ano, prior, ma, to that, ma-order na.
Prior to that, oo. Kasi kasi ma maaayos nila yung scheduling nila, yung pagluluto nila.
Bukod po sa, sa sarap, ang is, ang isa pang dinadayo dito ay yung makatarungang presyo ng pagkain.
<chuckles>
May kinalaman po ba yung buhay niyo dati sa ah, P U P, sa paghahatid mo ng murang pag, ah, mura at napakasarap na pagkain?
Ay, oo naman, napakalaki do dahil laking Tondo nga ako, 'di ba? Tapos nag-aral pa ako sa P U P, State University 'yon. Do'n kami magkasama ni to ni Tonyo Byahero, mga kaibigan. Um, siyempre oo, kasi ang lagi mong iisipin, nung araw baon ko kinse pesos lang, ang nabibili ko lang ng burger tsaka soft drinks, 'di ba? O kaya yung kinse pesos na ba 'wag niyo ng tanungin kung anong taon yun, bahala kayo diyan, ah. Yung kinse pesos na baon ko, siyempre minsan naghahanap pa ako ng ka-jamming kong kaklase na, "Magkano sa'yo, bili tayo ng" naalala ko bibili kami ng da gan'to kahabang shanghai sa P U P oh, dalawa, oh, ganyan. Tapos apat kaming kakain tit gaganunin mo, hatiin mo, 'di tigi ang end yun tig-iisa lang kayo talaga sa totoong buhay.
Next year.
Patatagalin mo pang kainin yun kasi isa lang tig-isa lang kayo ng rice, 'di ba?
Tama po.
Oo, 'di ba? So, may kinalaman kasi sab sabi ko sa sarili ko, ah, kung ga magkakaroon ako ng tindahan ng ganitong kainan, gusto ko yung yung presyo nila, pagtingin nila, "Wow, ang dami! Wow, busog ako dito." Yun. <laughs>
Na-experience din po namin ni Basti yun nung nasa P U P po kami nag-aaral.
Oo.
Yun po.
Oo, yoon.
Yun po yung mga experience natin dati sa P U P.
<laughs> Correct, kaya dapat talaga makatarungan yung ano, yung, ah, ah, 'pag inisip mo 'pag pumunta ka sa isang fast food, is it worth it, yung mga gan'to. Sisiguraduhin mong didighay ba ako diyan, 'di ba?
Correct.
Oh.
Tama po.
<laughs>
<laughs> At um, bilang artista po sa telebisyon at entablado, may ninanais pa po ba kayong ma-achieve o pangarap na matupad?
Oh, siyempre 'no, gusto kong maging ano, ah, leading lady, charot! <laughs> Hindi, siyempre makasama sa isang magandang pelikula at mabigyan ng proper recognition sa aking trabaho, yoon.
Tama.
At siyempre magkaroon ng lagi ng trabaho kasi hindi kasi, ah, malaking tulong pa rin sa akin ang pag-aartista o ang pag-arte sa entablado, sa craft ko and at the same time sa pinansiyal na buhay ko.
Tama po. Tama po kayo doon.
<laughs>
Ah, ano po yung long-term na goal ninyo para dito sa Elcep's Budbod? Ah, mag-expand, may balak po ba kayong i-expand, mag-branch, mag-branch out?
Yes, oo. Ah, sana, um, magkaroon na ako ng, ah ah, ma malaking pondo pa, malaking pondo para magkaroon ako makahanap ako ng mas maayos na lugar na hindi ko masabing hindi po maayos, maayos po 'to. Kumbaga malaki, a better place for my staff, para sa mga tao ko na Hindi, ayoko na silang, ah, mainitan masyado, yoon. Ah, tsaka yung mga sa mga customer ko na hindi na sila maghihintay, gusto ko nakaupo sila habang naghihintay, nakangiti, yung gano'n. <laughs> Hindi naman sa hindi sila nakangiti, sanay na sila. <laughs> Kaya lang ma at saka ma big kitchen at saka madagdagan pa ng branch para yung ibang mga pumupunta sa South meron ako sa sarili. It's a dream. I don't know how to do it right now, ah, kasi, um, ayokong ma-overwhelm sa la mga katulad niyong bumibisita, ah, kumakain, ah, nagbibigay ng oras para ipamahagi sa social media ang aking maliit na tindahan. Malaking bagay yun para sa'kin. Pero this time gusto kong mag-give back pa rin, continue to give back at the same time sa ma sa kaka makakaya kong paraan.
Ah, ano po yung mga naging reason nyo para mag-give back? Ah, may mga experiences po ba kayo dati? Experiences po ba kayo dati na nag, nag, nagtulak sa inyo para mag-give back sa mga tao?
Oh, ma I was raised by a very strict mother, isang nanay na tipikal na nanay. But her then yung values ng nanay ko na talagang anak na anak walang masamang tumulong, ah, pwede mong piliin ang pagtulong, pero pwede ring hindi, basta tumulong ka lang. Pero lagi mong tatandaan lahat yan babalik sa'yo sa tamang panahon. Oh, <chuckles> 'di gano'n, that's my mom is like that. Sa bahay namin sa Tondo, ilang mga mga naliligaw na mga kabataan ang lagi niyang pinapakain sa bahay namin at bumabalik sa kanya. Kaya kaya nagulat, natuwa na rin naman ako kasi talagang, ah, yun yung sigurong nakuha ko sa nanay ko.
Oh, ito na po.
Yun ang nakuha ko, wala akong barya, eh.
Opo, ito po.
<laughs> Yun ang nakuha ko sa nanay ko na ugali.
<laughs> Eto.
Ay, ang mga batang 'yan iba dati dito sa gabi. 'Pag minsan nakapila at naabutan nila ako, lahat yan pinapabigyan ko ng pagkain. Oo, yung mga bata. Tas me me meron pang one time nung bago lang yung tindahan ko, merong kumakain, mapula yung mata, naka naka-ano, rugby. Binigyan ko ng yosi, that time I'm still smoking, binigyan ko ng yosi tsaka ano, tapos magmula no'n nakita ko siya, nagbabanda pala siya nung nung mga drum and bugle diyaan sa eskuwelahan ng anak ko. Tapos sabi niya, "'Di ba ikaw yung may-ari ng ano?" "Oo. Thank you sa'yo, ah." <chuckles> Yung gano'n, they know how to say thank you and kahit 'pag bumaba niya, "Huwag kang mag-alala, akong bahala sa tindahan mo." Yung parang sigang-siga. <laughs> Oo, which is totoo naman, they're and they're nice people kaya tuwang-tuwa ako kaya hindi ako madamot sa kanila. Oo, yun. <laughs> Sabi, "Ate andiyan ka pa rin, 'pag tindahan ni ate huwag niyong gagalawin." Gano'n. <laughs>
Ang last question po natin is, ah, ano po yung pwede nyong, ah, mag-ibigay na, ah, advice sa mga aspiring na gustong magtayo rin ng ganitong klaseng negosyo?
Oo, ang simple lang ang advice ko, dapat may pera kayo, charot. <laughs> <laughs> At higit sa lahat, baunan nyo ng lakas ng loob. At huwag kayong bibitaw kaagad kung nararamdaman nyo na, na parang, ah, parang, parang hindi magiging successful. Pero unang-una talaga, in reality, pipiliin nyo yung business na gusto nyo at alam nyo at may experience kayo. Kumbaga kung, kung sa pagkain, kasi mahilig ka kumain. Di ba? Kung, kung sa bar yan, palapunta ka ng bar. Nakikita mo yung mga tao, nag-o-observe ka bago mo itayo yan. Di ba?
Tama.
Huwag ka pipili ng business na kasi nahila lang kita. O kaya huwag kang pipili ng business masabing gusto kong magtayo ng business. Wala. Kasi this, this one, it took me six years or five years para lang kumita at ma-, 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 makita ko talaga kung saan lang talaga yung pupuntahan ng pagkain ko. At nagpapasalamat ko dahil sa isang recipe lang na ibigay niya yung kailangan. Mm-mm. It takes a lot of time and patience and higit sa lahat, more, more money.
Mm.
<laughs> Kasi ano yan eh, magpapaikot ka eh.
Tama.
Lahat naman sa buhay is a risk.
Opo.
Whether magtrabaho trabaho ka sa isang opisina, mag-abroad ka, magtayo ka ng business, o wala kang gaw- gawin, it's a risk. Kasi ang tatanungin mo sa, ang, ang payback niyan sa sarili mo, eh, hanggang saan yung kaya mong ginawa. Pag once na tumigil ka, huwag ka rin mawawalan ng pag-asa kasi meron pa.
Tama po.
Life is a big uh, pool of chances. So, huwag kang matakot.
Hanggang may buhay.
Hanggang may buhay, go.
Go lang, laban lang.
Oo, kasi merong ibang nagsimula sa malaki, okay naman, bumagsak. Bumalik uli sa maliit. Lahat tayo nagsisimula sa maliit.
Tama po. Opo.
'Di ba? So, huwag kang matakot uli laging magsimula sa simula. Kasi ah, lahat naman ng simula may katapusan. Parang gano'n. <laughs> Tama ba yun? <laughs> Pero depende mo na lang kung paano pinagulong, kung paano mo pinagulong yung pinagsimulan mo. Yun.
Tama po.
<laughs> Yung legacy, yung legacy ng iiwan mo. Yung katapusan yung legacy na tawag doon.
Tama po, tama po.
<laughs> Okay?
Maraming maraming salamat po, Ate Mo. Magandang araw mga kabiyahero. Nandito tayo ngayon sa lugar ni Ate Mosang, kung saan nandito yung ah, pinagmamalaking budbod.
Ito na tradisyon ito mga kabiyahero. So titikman na natin yung in-order natin na Elcep's Budbod dito sa tindahan ni uh, Ate Mosang. So dito yan sa Bukidnon, uh, Bago Bantay, uh, Barangay Ramon Magsaysay, Quezon City. So ito na. So ito yung small niya. Ito yung nakalagay siya sa small bowl. At ito yung large. Which is nasa large bowl naman siya. Ito yung medium. So mapapansin niyo meron siyang ano, corner. So madali siyang matandaan, no?
Tikman natin.
So, simple lang naman yung ano niya, yung uh, prinsipyo niya is talagang ano siya, rice na may toppings. So, naalala ko nung pag kumakain tayo nung college, di ba?
Mm.
Bibili tayo ng kanin, tapos may toppings. Ito, level up siya, guys. So, talagang punong-puno ng toppings yung, yung rice. Kasi nung college kami, talaga papatoppings na kami ng ano, nung sarsa lang ng, <laughs> sarsa lang ng ulam.
Oo.
Diba? Ngayon, pero ito, level up, ibang klase, di ba? So, punong-puno. Kita mo, punong-puno siya, oh.
Mm.
Yan. Tapos meron pa siyang ibang talent, guys. Kasi pwede mo siyang lagyan pa ng uh, add-on. So, meron silang mga maling, hotdog, fried uh, tocino, longganisa. So, marami pang talent na pwede pang lagay dito since pag mamayari natin mo sa <laughs> so artista niya, kaya yun, ganun, tayo, ganun tawag natin talent. <laughs> Yung mga extra, yung mga add-ons niya. Yan.
Correct.
So, tingnan, tikman na natin. Ano pa? May sinasabi ka ba?
Tikman na natin. Ang dal <laughs> Ang daldal mo.
<laughs>
<laughs>
At syempre, hindi mawawala yung pinag, ano, huwag ka tumawa, naririnig ka. At syempre, kailangan hindi natin ma-miss yung isa sa mga pinagmamalaki ni Ate Rosa, yung kanilang homemade chili garlic. Yan. Alam mo, itsura pa lang, mukha siya talaga siyang ano, oh, malinamnam siya. Oh. Enticing siya, guys, sobra. Ganda. Ang ganda ng ano, chili garlic. So, ayun natin siya rito. Hindi ako mahilig sa, sa chili, guys. Hindi ako mahilig sa maanghang, pero susubukan natin to. Syempre, kailangan natin matikman.
Lagyan natin ng kalamansi, yung kanilang homemade na sili. Ito yung magpapa-level up ng lasa nitong ating uh, uh, pagkain. Yung kanilang sili.
Ano nga pala, isa nga pala sa mga nag-prepare nitong pagkain natin, si Kuya. Ano pangalan ulit ni Kuya? Jomel. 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 Yan. So, isa siya sa mga nag-prepare ng mga food natin. So, kaya thank you, thank you kay Kuya Jomel sa um, paghahanda nitong ating uh, kinain ngayong tanghali. Yan. Grabe. Ang sarap. Mga lasa eh. Punong-puno nito. Punong-puno ng ano. Ano to?
Yung lechon kawali.
Itong kawali. Grabe.
Unique yung pagkakalagay nila nung lechon kawali dahil tinadtad nila. Nakita ko kanina yung preparation sa loob.
Oo, nakita ko ito paano niluto sa loob kanina. Sabi, doon pa lang natakam na ako eh. Gusto ko nang kumain kanina pa eh.
Sobra.
<laughs> Kaya lang, napakaraming tao dito kanina kaya hindi agad kami nakakain.
Pagutom.
So,
Mm.
pero okay lang. Worth the wait. Worth the wait siya.
Mm. Mm. Lumalaban yung sili, bro.
Wala ba ba?
<coughs> Lumalaban.
Tama, subukan nga natin.
Mm. Mm.
Parang kinakabahan tuloy ako. <laughs> Hindi ako mahilig sa maanghang eh.
Mm.
Gusto ko, gusto ko lang tikman ng ano, ng, ng beer.
Panalo, panalo. Walang. Yung beer, yung walang condiments. Kahit wala siyang condiments.
Hmm.
Sobra, panalo yung lasa.
Grabe, lumalaban nga siya. Maanghang talaga siya.
Mm.
<laughs> Ha? Nakalimutan ko na kumakain kami dito.
Ano daw?
Sabi niya, hindi ako tumitingin sa camera. <laughs> Sorry naman.
Ah, okay. Sorry na.
Kaya talaga kami, ganito talaga kami pag kumakain, nakakalimutan na namin na may camera pala.
Nadadala kami.
<laughs>
Nadadala kami sa ano, sa pagkain, sa lasa ng pagkain.
Hmm.
Sabi,
Promise. Ang sarap. Solid. Partida wala pa dito yung ibang add-ons. Pero dito pa lang sa sa lechong kawali pa lang, tsaka sa egg na. Tapos meron pang spring onion.
spring onions.
Level up talaga yung ano, yung experience na, alam mo, sabi ko nga, nung naalala ko tuloy nung college eh. Ngayon ibang ibang klase na siya, level up siya, guys. Talagang ito yung ito yung talagang tinatawag na tinatawag ni nila Ate Mosang na budbod. So ito yung ano niya, ito yung trademark nila. So basically rice na may toppings, pero syempre dahil Pilipino tayo, budbod tayo.
Yes. Oo nga, no.
Kung paano niyo nakuha. Alam mo naman sa Ate Mosang eh, sa Ate Mosang eh, broadcasting ano din yan, graduate.
Ah, broadcasting ba si Ate Mosang?
So, mm, pareho kami ng course eh.
Mm. So,
Ayad nga lang siya sa akin. Mm, ate. <laughs>
so si Ate Mosang kasi, uh, theater group namin sa P U P. Uh, mga elders namin sila. So, and yun, nung sa P U P, kumakain nga kami ng mga, doon sa likod, di ba? Sa likod, merong, ano lang, uh, sa kantin, sa likod.
Kantin. Mm. Sabi mo sa kanila, kwento mo sa kanila, huwag sa akin.
Tapos doon.
<laughs> Alam ko yun.
So, yung mga medyo walang pera, o-order lang ng kanin, tapos magpapatoppings na. Ayun, yung, is, yung isa, order ng isang pares ng ulam at kanin, tapos yung isa na medyo kapos sa pera, order na lang ng kanin, tapos magpapatoppings na lang doon, tapos hihingi na lang <laughs> siya doon sa kasama niya ng, ano, ng konting ulam.
<laughs> Kwento mo sa kanila, huwag sa akin, alam ko yun. <laughs>
Grabe yung, yung itlog, uh, sakto lang yung pagkakaluto ng itlog. Um, hindi siya ganong malasado, saktong-sakto lang. Tapos sak, uh, so, saktong-sakto rin yung uh, lasa ng lechon kawali. Um, yung pagkakatadtad ng pino. So, madali mo siyang uh, kainin, madali mo siyang ngatain.
Kainin.
So, pwede to sa lahat ng ah, klase ng tao. So, mula bata hanggang matanda. Kahit walang ngipin, o pwede. Kasi maliliit lang yung
Yung fraction. By the way pala, um, ang standard kasi dito is scrambled egg talaga yung ano nila, yung naka-toppings. Pero kung gusto niyo naman ng, ng sunny side up or any other form ng itlog ang ano, pwede naman kayong magkaroon ng special order. So, na-allow naman nila.
yung pagkain dyan. Yung pagkain dyan, hindi namin titigilan.
Ano? Ayun! <laughs> Ako, ako ang may tanong sa'yo.
Ano yun?
Ano ang tawag sa lalaking alis ng alis? Di mo alam. Tonyo Byahero! <laughs>
Mga kaibigan, abangan nyo ang interview namin kay Ate Mosang sa aking YouTube channel at sa aking F B page, sa Tonyo Byahero.
Tonyo Byahero!